Sa one one seventy-two, muling nagpakitang gilas ang kapatid nina Angela Lee Christian at ng namayapang si Victoria Lee. Si Adrian Lee ay muling nanalo sa pamamagitan ng round one submission. Sa huling dalawang panalo niya ay sa pamamagitan din ng submission. Mayroon na siyang M M A record na three wins zero loss. Para sa Flyweight Championship ay nabigo si Adriano Moraes kontra kay Yuya Wakamatsu sa pamamagitan ng isang round one T K O. Kaya naman si Yuya Wakamatsu ang bagong One Flyweight M M A World Champion. Sa main event, panalo si Rodtang kontra kay Takeru sa pamamagitan ng isang round one knockout. Sa organisasyon ng One Championship, si Eduard Folayang ang pinakamatagal at kauna-unahang fighter na lumaban sa One Championship Arena magmula nang magumpisa ang organisasyon noong September third, twenty eleven. Pero hanggang ngayon ay active pa rin siyang lumalaban. Sinikap kong mag-research at lahat ng mga kasabayan niya ay wala na sa One Championship at hindi na rin active kahit sa ibang organisasyon dahil hindi na rin maganda ang takbo ng kanilang M M A career. Kahit pa yung mga sumunod na ibang fighter ay wala na rin sa One Championship dahil karamihan ay hindi kayang i-maintain ang kanilang wins, kaya naman ay tunay na maituturing na isang legend si Eduard Folayang. March twenty-third, twenty twenty-five, naganap ang ikaapat na paghaharap nina Eduard Folayang at ShinyaAoki sa Japan. Sa kasamaang palad para sa ating kababayan ay muli siyang nabigo na makabawi kay Aoki. Sa loob lamang ng fifty-three seconds ng round one ay natapos ang laban sa pamamagitan ng isang armbar submission. Agad na nag-attempt ng takedown si Aoki at sinikap ni Folayang na dumepensa.
Subalit nagsakripisyo si Aoki para lamang madala ang laban sa ground.
Gamit ang jumping guard habang hawak ang kaliwang braso ni Folayang ay matagumpay na nadala ni Aoki ang laban sa ground. Pagkatapos ay nag-transition ito sa armbar at natapos ang laban sa loob ng fifty-three seconds. Ang pagkatalo ay bahagi ng paglalakbay ng isang tunay na mandirigma.
Hindi sinusukat ng isang talo ang tapang, dedikasyon at tagumpay sa loob ng cage.
Marami na ring napatunayan si Eduard Folayang sa mundo ng mixed martial arts at patuloy na inspirasyon sa maraming Pilipino. Ang kanyang puso, determinasyon at diwa ng pagiging isang tunay na mandirigma ay hindi natutumbasan ng isang resulta. Kaya naman ay mananatili ang mga tunay na sumusuporta kay Eduard Folayang hanggat ito ay lumalaban pa rin sa One Championship Arena.
Eduard Folayang, his faith leads him on.